Kahulugan ng bathtub sa panaginip. Ang mga bathtub sa panaginip ay kadalasang kumikilos bilang makapangyarihang mga simbolo, nagsisilbing metapora na maaaring sumasalamin sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Maaari nilang ilarawan ang pag-iisa at pagpapahinga, paglilinis at pag-renew, o kahit ng pangangailangan upang makatakas. Gayunpaman, tulad ng lahat ng mga simbolo ng panaginip, ang interpretasyon ng mga bathtub sa iyong mga panaginip ay maaaring mag-iba depende sa konteksto at sa iyong mga personal na karanasan. Ang artikulong ito ay susuriin ang iba't ibang kahulugan at interpretasyong nauugnay sa mga panaginip tungkol sa mga bathtub, na naglalayong magbigay ng mas malalim na pag-unawa sa kung ano ang maaari nilang ipahiwatig tungkol sa iyong hindi malay na sarili. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga bathtub? Ang panaginip tungkol sa mga bathtub ay kadalasang sumisimbolo ng pangangailangan para sa pagpapanibago sa sarili o paglilinis sa sarili. Maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay emosyonal na pagod at kailangan mong pangalagaan ang iyong sariling emosyonal na kagalingan. Maaari rin itong sumagisag ng isang pagnanais para sa privacy, kaginhawaan at pagpapahinga. Ilang oras na malayo sa mga nakababahalang elemento ng buhay. Bilang kahalili, ang mga bathtub sa panaginip ay maaaring kumatawan sa mga pinigilan na emosyon na nagpapahiwatig na maaaring may mga damdamin o isyu na kailangan mong harapin at harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na bathtub. Kapag nanaginip ka ng isang walang laman na bathtub, madalas itong simbolo ng isang pakiramdam ng kawalan ng laman o kalungkutan sa iyong buhay. Maaari itong magmungkahi ng pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili, pagpapahinga o malalim na paglilinis ng iyong mga emosyon. Maaaring pinipigilan mo ang iyong mga damdamin at sa makatuwid, ang panaginip ay nagpapahiwatig sa iyo na huminto, magmuni-muni at linisin ang iyong emosyonal na kalusugan. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa isang pagnanais para sa pag-iisa o isang pahinga mula sa iyong kasalukuyang kapaligiran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa umaapaw na bathtub. Ang panaginip ng umaapaw na bathtub ay nagmumungkahi ng isang pakiramdam ng pagiging labis, alinman sa mga emosyon o mga responsibilidad sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring itinuturo ang iyong mga takot na hindi makayanan ang ilang mga sitwasyon o issue. Ang tubig ay sumasagisag sa mga emosyon, kaya ang isang umaapaw na bathtub ay maaaring mangahulugan ng isang emosyonal na pagbuhos o kawalan ng kakayahang kontrolin ang iyong mga damdamin. Ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangang humanap ng paraan upang maipahayag o pamahalaan ang mga emosyong ito sa mas malusog na paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang maruming bathtub. Ang panaginip ng isang maruming bathtub ay karaniwang kumakatawan sa mga damdamin ng pagkakasala, panghihinayang o takot. Ito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa kasalukuyang dumaranas ng isang sitwasyon na nagpapahirap sa iyo at umaasa kang linisin ang iyong sarili mula dito. Ang maruming bathtub ay maaari din magpahiwatig na pinipigilan mo ang mga negatibong emosyon at kailangan mo ng pagpapalaya. Maaaring kailanganin na harapin ang mga isyong ito ng direkta upang magpatuloy at makaramdam ng kalayaan. Mahalaga, ang panaginip na ito ay isang simbolo ng iyong pagnanais para sa paglilinis at pag-renew. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglilinis ng isang bathtub. Ang panaginip ng paglilinis ng isang bathtub ay maaaring sumagisag sa pagnanais para sa pagbabagong lakas ng sarili at kadalisayan. Ang mga bathtub ay kadalasan nauugnay sa mga pribadong intimate space para sa pagpapahinga at kalinisan. Kaya ang paglilinis ng bathtub ay maaaring magmungkahi ng hindi malay na pagnanais na alisin ang mga negatibong kaisipan o problema. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng paglilinis ng iyong sarili, pisikal at emosyonal. Posibleng naglalabas ng stress at pag-aalala. Maaari itong magsilbing paalala na maglaan ng oras para sa personal na pangangalaga at kagalingan sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bathtub na puno ng tubig. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang bathtub na puno ng tubig, kadalasang sumisimbolo ito ng pangangailangan para sa pagpapasigla at paglilinis ng sarili. Ang tubig ay nagsasaad ng kalinawan, paglilinis at emosyonal na pagbabago. Sa makatuwid, ang panaginip ay maaaring tumuturo sa iyong pagnanais na hugasan ang lahat ng stress at negatibo na iyong naipon sa isang araw o isang tiyak na panahon.
Ito rin ay maaaring isang senyales na nagpapahiwatig ng iyong pangangailangan para sa pagpapahinga at pahinga mula sa iyong regular na gawain. Maaaring naghahangad ka ng isang time out upang magpakasawa sa pag-aalaga sa sarili at personal na paglaki. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bathtub na puno ng tubig. Ang panaginip tungkol sa isang bathtub na puno ng tubig ay karaniwang sumisimbolo sa pagpapahinga, paglilinis at emosyonal na balanse. Ang mga bathtub ay madalas na nauugnay sa mga pribadong gawain sa pag-aalaga sa sarili at isang oras upang introspect o hugasan ang stress. Ang tubig, lalo na ang malinaw, malinis na tubig, ay sumisimbolo sa paglilinis at pagpapanibago ng espiritu. Sa makatuwid, ang panaginip ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa proseso ng panloob na paglilinis o handa ka ng palayain ang ilang mga negatibong salik sa iyong buhay at maghanap ng personal na pagbabagong lakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bata na nalunod sa isang bathtub. Ang panaginip ng isang bata na nalunod sa isang bathtub ay maaaring isang malakas na simbolo ng takot, kawalan ng kakayahan o pananagutan. Maaaring kinakatawan nito ang iyong mga pagkabalisa na may kaugnayan sa hindi kakayahang protektahan ang mga umaasa sa iyo o pakiramdam na nababahala sa mga responsibilidad. Maaari rin itong magpahiwatig ng isang nakikitang pagkawala ng kontrol sa ilang bahagi ng iyong paggising. Kung isa kang magulang, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng malalim na takot para sa kaligtasan ng iyong anak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tae sa isang bathtub. Ang panaginip ng isang tae sa isang bathtub ay karaniwan nagpapahiwatig ng mga pakiramdam ng kakulangan sa ginhawa, pagkabalisa o pagkabalisa sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na maaari kang humarap sa isang problema o awkward na sitwasyon na nahihirapan kang hawakan o i-navigate. Ang panaginip na ito ay maaari ring magpahiwatig ng mga damdamin ng kahihiyan o kahihiyan tungkol sa isang isyu o mga pangyayari sa iyong buhay. Ito ay nagsisilbing isang prompt para sa iyo na harapin at linisin ang mga negatibong damdamin upang maaari kang sumulong at umunlad sa mas malusog na paraan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa malunod sa isang bathtub. Ang panaginip na malunod sa isang bathtub ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng pagiging labis o nababalot ng iyong mga emosyon. Maaari nitong i-highlight ang kawalan ng kontrol at ang pagkalunod ay naglalarawan ng takot na madamay ng mga emosyon na hirap mong ipahayag o harapin sa iyong gising na buhay. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag sa isang pagnanais na makatakas mula sa isang kasalukuyang sitwasyon. Ang isang bathtub na partikular kung isasaalang-alang na ito ay isang mas maliit na kapaloob na espasyo ay maaaring kumatawan sa pakiramdam na nakulong o inis sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nalunod sa isang bathtub. Ang panaginip ng isang taong nalunod sa isang bathtub ay maaaring sumagisag sa iyong takot o pagkabalisa tungkol sa pagiging mapuspos ng iyong mga emosyon o sitwasyon sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatig ng mga pakiramdam ng kawalan ng kakayahan at magmungkahi na nahihirapan kang iligtas ang isang tao o hindi makakatulong sa kabila ng iyong mga pagsisikap. Ito ay maaaring sumasalamin sa mga sitwasyon sa iyong paggising sa buhay kung saan pakiramdam mo ay wala kang kontrol o walang kapangyarihan, na nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa iyong kumilos upang maibalik ang mga bagay-bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman, maruming bathtub. Ang panaginip ng isang walang laman at maruming bathtub ay maaaring magpahiwatig ng pakiramdam ng kawalan ng laman, kalungkutan o kapabayaan sa iyong paggising. Iminumungkahi nito na maaaring ikaw ay nananabik para sa pag-aalaga sa sarili at paglilinis. Ngunit nakakaramdam ka ng labis o hindi matugunan ang mga pangangailangang ito. Bukod pa rito, maaari itong mga hulugan na nakikipagbuno ka sa mga negatibong emosyon o pag-iisip na pilit mong inaalis, katulad ng dumi sa walang laman na batya. Sa makatuwid, ang gayong panaginip ay maaaring maging isang senyales upang bigyan pansin ang iyong emosyonal na kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang bathtub. Ang panaginip na nasa isang bathtub ay karaniwang konektado sa iyong emosyonal na estado. Ang mga bathtub sa panaginip ay kadalasang kumakatawan sa pagpapahinga, pagmumuni-muni sa sarili at paglilinis. Sa makatuwid, kung nanaginip ka na nasa isang bathtub, maaaring ipakita nito ang iyong pangangailangan para sa kaginhawaan at pangangalaga sa sarili o ang iyong pagnanais na bawasan ang iyong emosyonal na stress.
Maaari ring itong magpahiwatig ng pagsisiyasat sa sarili at ang pangangailangan para sa mas malalim na pagsusuri sa iyong mga damdamin at iniisip. Ang panaginip na ito ay maaaring magsilbing paalala na maglaan ng oras para sa iyong sarili sa iyong abalang schedule. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao sa isang bathtub. Ang panaginip tungkol sa isang tao sa isang bathtub ay madalas na kumakatawan sa pangangailangan para sa pangangalaga sa sarili at personal na pagbabagong lakas. Ito ay nagpapahiwatig na ang tao sa panaginip ay maaaring humahawak sa stress o mga pasanin sa kanilang paggising sa buhay at kailangan maglaan ng oras para sa pagpapahinga at paglilinis, kapwa pisikal at emosyonal. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang indikasyon ng iyong malalim na koneksyon at pagmamalasakit sa kapakanan ng taong iyon o ang kanilang pangangailangan na magpahinga. Minsan, ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pagkapribado, pagpapalagayang loob o panahon ng pagmumuni-muni. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga bathtub ay sumisimbolo ng pangangailangan para sa pagpapanibago sa sarili o paglilinis sa sarili. Maaari ring itong magpahiwatig ng isang pagnanais para sa privacy, kaginhawaan at pagpapahinga, pati na rin ang pinigilan ng mga emosyon na kailangan tugunan.